Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay yellow, na sumisimbolo ng lakas at determinasyon. Ang iyong numero ngayong araw ay 25 at 9, na nagdadala ng tagumpay sa mga proyekto at nagpapahiwatig ng positibong resulta sa mga hakbang na iyong gagawin. Mainam na pagtuunan mo ng pansin ang mga gawain na nangangailangan ng mabilisang aksyon dahil susuportahan ka ng enerhiya ng araw na ito. Mag-ingat lamang sa padalos-dalos na desisyon, lalo na sa mga usaping may kaugnayan sa pera. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay pink, na nagbibigay ng sigla at kasaganahan sa mga darating na oportunidad. Ang iyong numero ngayong araw ay 32 at 8, na nagpapahiwatig ng magandang balita mula sa isang tao o proyekto na matagal mo nang inaasahan. Ang araw na ito ay mainam para sa paggawa ng plano sa negosyo o pag-uusap tungkol sa pamilya. Iwasan lamang ang labis na paggastos para mapanatili ang balanse ng iyong salapi. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay gold, na nagdadala ng enerhiya para sa malinaw na komunikasyon at kalinawan sa mga desisyon. Ang iyong numero ay 3 at 27, na nagbibigay ng gabay para magtagumpay sa pakikipag-usap at pagbuo ng bagong koneksyon. Magandang panahon ito upang tapusin ang mga naantalang gawain, ngunit huwag kang maging masyadong mabait sa iba, lalo na kung alam mong maaari kang maabuso. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay silver, na nagdadala ng swerte sa tahanan at pamilya. Ang iyong numero ngayong araw ay 24 at 16, na sumisimbolo ng balanse at pag-aalaga sa mga mahal sa buhay. Magandang pagkakataon ito para sa pagpaplano ng mahahalagang usapin tungkol sa tahanan. Mag-ingat lamang sa mga hindi inaasahang bisita na maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay gold, na nagdadala ng tagumpay at kaunlaran sa iyong mga layunin. Ang iyong numero ngayong araw ay 31 at 10, na nagpapahiwatig ng panibagong simula at pag-angat sa trabaho. Gamitin ang araw na ito upang ipakita ang iyong kakayahan sa trabaho, ngunit mag-ingat sa mga taong maaaring magtangkang agawin ang iyong ideya. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay white, na sumisimbolo ng kaliwanagan at positibong enerhiya. Ang iyong numero ay 31 at 22, na nagdadala ng inspirasyon para matapos ang mga naiwang gawain. Mainam na araw ito upang maglaan ng oras sa sarili at magplano para sa hinaharap, iwasan lamang ang labis na pag-iisip na maaaring magdulot ng stress. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay blue, na nagbibigay ng kapayapaan at magandang relasyon sa mga nakapaligid sa iyo. Ang iyong numero ngayong araw ay 25 at 17, na nagdadala ng oportunidad sa mga usaping pinansyal. Magandang araw ito para sa pakikipag-usap tungkol sa negosyo, ngunit tiyakin mong malinaw ang lahat ng detalye bago magdesisyon. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay purple, na nagdadala ng proteksyon at lakas ng loob. Ang iyong numero ngayong araw ay 29 at 18, na nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga bagay na matagal mo nang pinaghirapan. Magandang pagkakataon ito para sa pagpapalalim ng relasyon sa mga kaibigan o pamilya, ngunit mag-ingat sa mga taong maaaring magdala ng intriga. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay orange, na nagbibigay ng enerhiya at kumpiyansa. Ang iyong numero ngayong araw ay 27 at 14, na nagpapahiwatig ng tagumpay sa larangan ng pag-aaral o trabaho. Magandang araw ito para ipakita ang iyong kakayahan, ngunit huwag kalimutan ang magpahinga at alagaan ang sarili. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay brown, na nagdadala ng tibay at dedikasyon sa iyong mga plano. Ang iyong numero ngayong araw ay 28 at 12, na sumisimbolo ng kasaganaan at tamang desisyon. Magandang araw ito para sa pagpapalago ng pera at pagbuo ng bagong estratehiya sa negosyo. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay blue, na nagdadala ng kasiglahan at positibong enerhiya. Ang iyong numero ngayong araw ay 24 at 16, na nagpapahiwatig ng magandang balita at tagumpay sa mga proyektong matagal ng pinagpaplanuhan. Mag-ingat lamang sa labis na pagpapakumbaba, lalo na kung alam mong may mga taong nais samantalahin ito. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw ay kulay green, na nagbibigay ng inspirasyon at malikhaing enerhiya. Ang iyong numero ngayong araw ay 36 at 13, na nagpapahiwatig ng swerte sa mga gawaing may kinalaman sa sining o malikhaing proyekto. Magandang araw ito upang tapusin ang mga naumpisahan at magbigay ng oras sa mahal mo sa buhay.